Kalma ang tubig dito ngayon sa ilalim ng tulay. Kung saan nakatira yung uh, munting anghel na to, si Princess, saka si Josephine. Hindi katulad nung nakaraang buwan, kasagsagan ng ulan, apaw ang tubig dito sa tulay. Kaya ang mga batang to ay pilit na mag-stay doon sa, ano, sa overpass. Doon natin siya nabigyan ng pagkakataon na i-treat sila sa K F C. Doon sa kanto ng Mindanao Avenue at Congressional Avenue, sa kadahilanan na alas kwatro na ng hapon ay hindi pa sila nanananghalian dahil basang-basa ang kanilang gamit. This time, kalmado yung tubig, pero bibigyan natin ulit ng pagkakataon ng mga batang ito na papasyal natin sila. O, samahan nyo kami, tara! Saan tayo pupunta, Bibi, ha? Princess? Josephine, saan tayo pupunta? Mamamasyal tayo? Ha? Tara, tara, mamamasyal tayo. Andito na kami sa S N R uh, membership shopping. So, susubukan natin ano, uh, isama yung dalawang dalawang munting anghel na to, si Princess saka si Josephine, para ma-experience nila na makapagmerienda ng ano dito, ng New York style pizza. Kaya lang, previously nung kasagsagan ng COVID, nagbago ang policy dito, one card, one member. Ibig sabihin, isa lang ang pwedeng pumasok. Ngayon, baka sakaling bumalik na sa dati na pwedeng isang card, unlimited, pwedeng pumasok na kasama ng isang member. Tara! Success! Nakapasok yung dalawa. Bago kami magmerienda ng pizza, mag-ikot-ikot muna tayo sa loob, no?
Ayan. Tapos na kaming magmerienda ni ano ni Princess saka ni Josephine ng ano ng pizza. Sa S N R. Masarap din yung pizza. Masarap, oh, masarap daw. Ikaw, Josephine, masarap yung pizza? Oh, masarap daw. Tapos mayroon pa silang ano. Mayroon pa silang ano, oh. Oh. Hawakan mo, hawakan mo. Oh, hawakan mo. Oh, yan, may pasalubong pa kay ano, oh, kay kay Yinye. Uwi na tayo. Oh, thank you, S N R. Thank you.